Tag-init sa Pilipinas, siguradong magdudulot ng sakit ng ulo sa taong bayan. Noong isang taon pa na anunsyo ang pagdating ng El Nino sa Pilipinas, ang matinding tag-init na kumitil na ng ilang tao at sumira sa sektor ng agrikultura na tinatayang nagkakahalaga ng ilang bilyong piso. Tatagal ng ilang buwan ang pagtitiis ng mamamayan sa kawalan ng tubig, pag-overload sa mga grid ng kuryente at tagtuyo sa mga sakahan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang pagtaas ng temperatura sa buong mundo at ang paglamig ng karagatan malapit sa Pilipinas ay ang nagdudulot ng tinaguriang Super El Nino. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Noon pa ang isang taon inulat at inanunsyo ang pagdating ng El Nino upang makapaghanda ang taong bayan. Marami ang duminig sa babala, pero may ilang nagwalang bahala. Buwan ng Mayo taong twenty twenty-four at mababalitaan ang mga nagaganap na may ugnay sa sobrang init ngayon sa kanang bahagi ng Asya. Sinabi sa Al Jazeera na ang record na sobrang init na madadama ngayon sa Southeast Asia, kung saan maraming eskwelahan ang naapektuhan. Pati nga sa New York Times, kumalat na rin ang nangyayari sa Pilipinas, na ilang paaralan sa bansa ang pinasara. Buong Pilipinas ang nakararanas ng sobrang init na maaaring maging delikado para sa mga paaralang walang sapat na air conditioning. Isa din sa mga talagang apektado nito ay mga sakahan. Ayon sa Straits Times noong ikadalawamput lima ng Abril, na apektado ang maraming lupaing gamit sa sakahan dahil sa tagtuyot at heatwave sa bansa. Ayon sa ulat, sa Nueva Ecija, nangunguluntoy ang mga ani sa sakahan dahil halos walang ulan mula pa noong isang taon. Isa raw ito sa pinakamalalang tagtuyot sa loob ng maraming dekada. Yung ibang magsasaka ay gusto na ring sumuko dahil ilang bilyong piso na halaga ang nalulugi sa kanila. May ilan na halos ipamigay na lamang ang mga ani dahil sa hindi mapakinabangan ng mga prutas at gulay. Hanggang ngayon, hindi masabi kung hanggang kailan tatagal ang tagtuyot.
Binanggit ng Department of Energy noong isang linggo, ikadalawamput lima ng Abril, na inaasahan nilang madadagdagan ng apat na libong megawatts ang kuryente ngayong tag-init. Magandang balita para sa lahat, pero sana ay maramdaman ito ng mga naghihirap. Bagamat ipinahayag ng D O E na sapat ang kuryente para sa mga buwan ng Mayo at Hunyo, kasagsagan ng tag-init, posible pa rin magkaroon ng yellow at red alert. Bagamat nakaranas ng saglit na Agua de Mayo ang ilang bahagi ng bansa, katulad ng Quezon City at Davao, hindi ito magpapalamig sa matinding init na dulot ng El Nino. Ang madaliang pag-ulan ay paramdam lang ng La Nina at ang masaklapay, magdudulot ito ng humidity o malagkit na pagpapawis sa katawan. Base sa climate knowledge na mula pa noong nineteen hundreds hanggang two thousand twenty-two, makikita ang talagang pagtaas ng temperatura sa Pilipinas at syempre may mga lungsod na mas mainit kumpara sa iba. At hindi lamang sa Pilipinas nagaganap ang pagtaas ng temperatura, sa buong mundo rin. Binalita pa nga sa Washington Post noong huling araw ng Abril na nararanasan sa Manila ang pinakabrutal na init ng araw at gabi na nailagda, araw ng Sabado at gabi ng Miyerkules noong isang linggo. Ang tagtuyot at tag-init na mararanasan ng ilang buwan ay dulot ng malamig na tubig sa karagatan. Pero sabi ng iba na kung malamig ang tubig sa dagat, dapat ay malamig din ang panahon, hindi ba? Ah, dyan sila nagkakamali.
Recently, students in Manila have been learning about climate change the hard way. Heat indices, which measure what temperatures feel like to the human body, have reached.
Bihira lamang ang nakakaalam kung paano nagaganap ang tinatawag na El Nino o Southern Oscillation. Kapag sinabing oscillation, ito ay pabalik-balik o bumalik. Kaya ang El Nino ay ang pagbago sa direksyon ng hangin sa Pacific Ocean o yung karagatan sa kanan ng Pilipinas. Tinawag itong Southern Oscillation dahil sa south o sa ibaba ng equator nagkakaroon ng pagbabago. Kung pagmamasdan ang mapa ng daigdig, sa Pacific Ocean ang ihip ng hangin ay nagmumula sa kanan papunta sa kaliwa, papunta sa Pilipinas. Ito ay ang tinatawag nilang trade winds. Hangin mula sa South America na tumatawid sa karagatan ng Pacific tapos ay papuntang Asia. Pero normal lang na papuntang kaliwa ang ihip ng hangin. Habang naglalakbay ang trade winds mula sa kanan, kung nasaan ang mga bansa ng Brazil, Peru, Colombia at iba pa, nadadala nito ang mababaw na bahagi ng tubig na mainit dahil bilad sa araw, papuntang kaliwa, papalapit sa mga bansa ng Australia, ng Indonesia at Pilipinas. At kapag mainit ang tubig sa karagatan, madaling mag-evaporate ang tubig sa ulap at ang resulta ay ang pagulan. Ang mainit na tubig ng Pacific Ocean na dala ng trade winds papunta sa kaliwa ay nag-e-evaporate papunta sa ere at ang ulap sa itaas ay napupuno ng moisture na mula sa mainit na tubig. Kaya nagiging maitim ang ulap dahil puno ng tubig.
Pagdating sa Pilipinas, ito ay bumubuhos. Bakit napakainit ngayon sa Pilipinas? Normal na daloy ng hangin sa Pacific ay mula sa kanan papuntang kaliwa. Karaniwan na kalagayan sa karagatan dahil sa ikot at sa hilig ng daigdig. Pero minsan, nag-iiba ang ihip nito. Nagkakaroon ng oscillation o ng pabalik. Imbis na papuntang kaliwa ang trade winds, nagugulo ang ihip at sumasalungat. Nangyayari ito isang beses sa ilang taon. Ito ang El Nino. Kapag bumaliktad ang direksyon ng trade winds, doon naman sa karagatan ng South America umiinit ang tubig at nagkakaroon ng mga bagyo. Kabaliktaran naman sa Pilipinas, lumalamig ang karagatan. Ang hindi alam ng karamihan ay, kapag malamig ang tubig sa karagatan, hindi umuulan. Kaya nagkakaroon ng tagtuyot. Kapag malamig ang tubig, nagdudulot ito ng tinatawag nilang high pressure system. Tinawag na high pressure dahil sa malakas ang puwersa o ang hangin ay makapal, siksik at mabigat. Matindi ang presyon, hindi ito makaangat. Palaging nasa ibaba lang. Dahil dito, natatakluban ng init at hindi nakakasingaw. Kaya isa sa mga resulta ay matinding tag-init. Para ka bang nakakumot habang nilalagnat? Yung ibang eksperto tinawag itong Super El Nino dahil sa bukod sa paglamig ng tubig malapit sa Pilipinas, ang mainit na tubig papuntang South America ay mukhang biglang nahati. Sa madaling sabi, mas kumalat sa Pacific Ocean ang mainit na tubig at nakadagdag ito sa init ng buong daigdig. Iyan ang dalawang pinakadahilan kung bakit ang init ngayon sa bansa ay record-breaking. Sinabi sa Bloomberg noon lang isang linggo, ikatatlumpu ng Abril, na sobra na sa isa na raang mga bayan sa bansa ang nasa state of calamity dahil sa matinding tagtuyot. Nananawagan ng pamahalaan sa mamamayan na mag-ingat upang hindi makaranas ng heat stroke. Ayon sa Centers for Disease and Prevention o C D C, ang heat stroke ay ang nagaganap sa katawan dahil sa sobrang init. Nasisira ang mekanismo sa loob na nagre-regulate sa ating temperatura. Kumbaga sa sasakyan, naubusan ito ng fluid at nag-overheat. Kung ito ang mangyayari sa isa, malilito ang pag-iisip, hindi makakapagsalita, minsan pa nga ay pwedeng himatayin kung hindi maagapan.
Pati ang Greenpeace ay sumali na rin dahil sa nakababahalang sitwasyon sa Pilipinas. Pagpasok lang ng buwan ng Mayo, inulat sa Lycas News na nananawagan na ang Greenpeace na gumawa ng aksyon ng pamahalaan laban sa record heat wave sa Pilipinas. Ayon sa ulat, hinihiling ng samahan na pagtuunan ng pansin ang agrikultura sa bansa at mga programa na humihikayat at tutulong sa mga magsasaka, katulad ng mga karagdagang irigasyon at malawakang patubig. Siyempre nga naman, napakahalaga ng pagkain sa panahon ng tagtuyot. Pag-isipan din daw ang ibang pagkukuhanan ng kuryente bukod sa mga hydropower dams. Dahil pag walang ulan, katulad ngayon, nauubos ang tubig at walang nagpapaikot sa mga makinarya ng hydroelectric. Ang panawagan ng Greenpeace ay para sa lahat ng mamamayan, pero pinupuntirya nito ay ang gobyerno. Ito ang panahon na kailangan ng mga Pilipino ang kanilang mga ibinoto na magtrabaho para sa taong bayan. Hindi ba't iyan ang kanilang sinumpaang pangako nang sinabi nila na I do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties as President or Vice President of the Philippines, preserve and defend its Constitution, execute its laws, do justice to every man, and consecrate myself to the service of the nation. So help me God. Kung iyan ang pangako ng dalawa sa pinakamataas na pwesto sa bansa, tama lang na sunurin iyan ng lahat ng mga nakaupong politiko sa buong Pilipinas. Anong aral ang mapupulot dito? Walang makakatakas sa sobrang init na dulot ng Super El Nino sa buong Asya. Nararamdaman ng bawat Pilipino ang palso sa kanilang kalingkingan. Sa ngayon, hindi sapat kung magtitiis lang ang mamamayan, habang ang mga politiko ay nagpapasarap. Kailangan dinggin ang hinaing ng taong bayan na tulungan sila at bigyang solusyon ang nakapapasong sikat ng araw. Lalo na yung mga naghihirap na magsasaka na nagpapakain sa taong bayan. Bago pa mahuli ang lahat. Sabi nga nila, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.